Ayan, gusto na naman ng highway king. Ito si Uncle Sam. Matatagpuan natin dito sa malapit sa Jordan, anong kanto, Jordan Valley Subdivision, West Bulacan. Gusto na naman ng panakan. Ay, ito naman tayo. Little. Ala, ano ba to? Basta dito banda sa tapat ng Jordan, ayun. Katabi ng labahan. Washing machine. Ah, dito na tayo sa aming tahanan. Papunta na sa loob ng Jordan. O, di ba, mga kapod idol? Ang sarap tingnan pag sa umaga. Sa gabi lang wala talaga. Ang dilim. Kaya sa mga maglalakad dito banda at madilim, safety niya lang cellphone nyo. Hindi natin alam. Maraming masasamang elemento. Mga elemento!